Hay mga kaungo, maghimo kita ng binignit ko man na adlaw ah. Ayan. Of course, ang unahin natin, maghimo tayo ng lungagan. Una, kuha tayo ng mga bato para maghimo tayo ng halingan nato dayon. O ayan, naplastar na. O, hanap tayo ng silupin para mukayo siya, mga kahoy, manguha kita sa silingan, bahala na masakit sila. Una, suko na ini siya. Kadi ko na kay ba muhaling ining sa katao nga di. Ay, ay, gayud. O ayan eh, kayo-kayo na siya. Hanapin naman natin yung mga ingredients ng ating mga binignit. O, may karlang tayo, may saging, may kamuti, at may... Ano ito? Hindi ko to kilala. Ito mga lingin-lingin, mga asukar, mga injil-injil na mga gatas, at saka itong puwa-puwa. Ay! Ay, sino ito siya? Ano ang ginagawa niya dito? Uy, sige. So bago, bago natin matikman yung masarap na binignit, siya nagkagod-kagod na mga lubi. Uay, yan, kaluoy sa tawon. O, may dumaan. Ah, duy, dumaan ah ulit. Isa na lang kao. O, sige baka, ah, duy, dumaan ulit. Ano ba talaga ito na bata ito? Kawawa naman to si Kuya. Oy, ang pogi naman ng aming magkaguday ng aming mga lobi, Kuya. Salamat talaga sa imong effort. Ganito pala kahirap gumawa ng masarap na binignit. Pero okay lang yun. Kung si Kuya naman, ganito naman kapugi yung magkagod-kagod na mga lubi. O di ba, tingnan niyo si Kuya. O M G. O, napawisan na si Kuya talaga. Kuya, o, may napagod. Adoy, ano iyon? Napagod na chorizo. O, ito makamot ninyo, mga kamay ninyo. Kunin niyo yan, putulin ko yan. Hindi ko si Kuya makita. Oh, ay, tumawa siya. Kuya, oh, may kamay na naman. Isa na lang, putulin ko ito talaga. Oh, huwag kayong maganiyan kasi tumitingin kami kay Kuya, nagkagod-kagod. Oh, Kuya, ano? Ay, napawisan siya. Pwede ako na lang maglagay, mag-una sa'yo, Kuya. Eh, yes. Ang tagal naman nito matapos. Gutom na yung mga tao. Magano, binignit-binignit tayo. Sana wala nang disturbo dito. Oh, may dumaan na naman. Ay, ay, gayon. Ganito talaga kahirap para gumawa ng binignit. Oy, ano yan? Huwag tayo mag... Ano-ano ha?
Malapit na si Kuya matapos. At ito rin si Ate, o paipa. Baka ma, ma ano yung buhok ni mo ate, masagulyaon sa atong mga binignit ng tuonon. O, tinikman na ni Kuya yung, ano, yung, yung loob, okay na daw. Malapit na daw matapos. Yan, binilis na ni Kuya. Kasi nagbukal-bukal na. Mainit na yung mga tubig doon sa kaldero doon sa likod. Kaya binilisan na ni Kuya. At saka tingnan muna natin yung ating niluluto. Ayan na. Ayan na. So nilagay na lahat ng mga ingredients. Nilagay na yung kamote, saging, karlang at iba pa. Tapos nilagyan din namin ng Angel na gatas para masarap talaga siya. Para talaga matamis-tamis yung sabaw na marami. Para talaga masarap talaga yung pagkaluto. Kasi sayang naman yung mga effort ni Kuya at saka yung mga nagbugat og mga kahoy. Kung hindi lang naman masarap yung niluluto natin. Okay, so ayan, inubos namin yung isang gatas na Angel. Tapos amo ito, gi kulo-kulo talaga para mamix talaga siya ng maayos at mabuti. Para masarap na masarap talaga. So pagkatapos niyan, pakuluan mo na naman ulit. Pinakuluan na lang namin. Tapos ito si ate. Aday! Pag-ukab niya ng cornstarch, sumabog sa kanyang mukha. Ay, ay talaga. Nilagyan kasi namin ng konti kasi hindi siya malapot. So after five minutes, ito na siya. Malapot na malapot na talaga, tapos lutong-luto na at saka ang sarap ng tikman. So ganito yung binignit namin sa probinsya. Hindi ko alam kung ano ang tawag nito sa ibang lugar. Pero ito na, masarap na talaga. Maraming salamat at kain na kami.